Hello guys, welcome to my channel. Ngayon po ay pakita ko naman sa inyo kung saan kami pumunta ni Kiki. Ito po ay Home Goods. Ayan yung Christmas decoration nila. Ayan yung mga Christmas decor. Ayan yung mga gamit sa bahay. Ito po ay tindahan ng gamit sa bahay. Like kung ano-ano. Ayan yung may mga chair, lahat may carpet. Ayan yung mga kaserola, lahat po. Ayan, ma-enjoy ka talaga dito pag pumunta ka dito, mapapa. Wow ka sa daming mga tinda nila na magaganda. Ayan, nagpunta ako dito kasi naghahanap sana ako ng curtain sa aming house, sa, me- sa Christmas curtain. Ayan, kaya lang, napansin ko na lahat na pinupuntahan ko store, wala palang curtain, Christmas curtain. Ang meron lang dito ay shower curtain, tablecloth, ayan, tapos yung mga comforter. Ayan, nag-ikot kami. Naubos na namin yung ilang oras namin dyan ni Kiki. Wala kami nakita curtain. Ayan, mga towel. Ayan, yung loob ng Home Goods. Ayan, yung mga lampshade nila, ang gaganda, diba? Ganda lang dito sa Amerika ay lagi pong may clearance. Kaya kung gusto mo ng clearance lang na bibilin mo, meron sila. Yung clearance po ay kalahati minsan ng price na bumaba na. Sometimes seventy-five percent. Kaya maganda dito sa Amerika. Hindi katulad <laughs> talaga sa Pinas na hindi talaga magmumura ang mga tinda. Lalo na yung mga pang Christmas decor. Lahat dito, dito sa Amerika ay mapapa wow ka sa dami mga tinitinda at mga sale. Ayan, ang gaganda ng mga upuan. Yung iba po dyan na upuan ay mga clearance. Ayan yung lalagyan ng T V. Tapos, meron siyang uh, sa ilalim yung parang pag malamig. <laughs> Yung parang doon. Kung matalandaan. Ayan yung mga uh, upuan, Christmas tree. Ayan lahat yan. May carpet. Ang gaganda ng carpet. Ayan, ganda ng upuan. Dito pala sa Amerika ay lahat ng store, karamihan sa mga store ay may credit card. Ayan. Pag ikaw ay magbabayad yan, tatanong ka nila kung meron kang credit card. Kasi kung wala kang credit card, aalokin ka nila ng credit card. Dito sa Amerika, lahat halos na store ay puro credit card. Kaya kung pag may nabili ka at Mag-out ka na, tatanungin nila kung meron kang card nila. Kasi kung hindi, sabihin sa'yo gusto mo mag-apply ng credit card para may twenty percent off sa una mong bili. Ganyan dito sa Amerika. Pero, hindi rin naman lahat ng tao nag-a-apply ng credit card ay nabibigyan ng credit card. Kasi po, ang Amerika po ay dumidepende kung maganda ang inyong credit score. Dito sa Amerika, pag marami kang credit, ay good record yon. Kaya, dapat pagandahin mo ang inyong credit. Ayan. Ngayon sa Pinas, parang ang tawag sa atin yan ay home credit. Ayan, depende sa iyo kung hindi ka rin naman makaka-avail ng home credit sa Pilipinas kung hindi ka magandang magbayad at depende sa iyo kung sino yung magbabayad ng home credit, di ba? Ganun yan para sa Pilipinas. Pag kuman, nakaroon ka ng home credit at maganda ka magbayad, lalaki ng lalaki yung pwede mong utangin sa store sa Pinas. Ngayon na alam ko ganun na. Parang ganito na sa, sa Amerika. Ayan. Dito sa Amerika, the more ka maraming credit card, ibig sabihin marami kang utang, pero maganda ang iyong credit score. Ibig sabihin, magaling kang magbayad. Kaya dito sa Amerika, kailangan mo mag-work para may pambayad ka sa mga utang mo. Ganun yun. Kasi kung hindi, ay magiging bad record ka. Hindi ka na makakautang. Matatagal bago ka makautang ulit kung mag-bad records ka, okay? Yan lang po. Nakwento ko lang. Thank you for watching. Sige na po. Thank you so much. Sa lahat po na nakasupport sa akin. Thank you. At hindi pa po naka-subscribe, please subscribe my YouTube channel kung ay po ay my channel ay i-comment nyo lang po at para mabalikan ko kayo. Thank you. Bye-bye. God bless you all. Ingat, ingat sa inyo lahat. Merry Christmas po ulit. Thank you for watching. Bye-bye. Mwah.